Ah, gikan pag Manila. Dugay na ni. Pila?
Hindi niya may akyat ng kanang ano niya, sirap.
Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, labing gamanang Dios Amahan Tetragrammaton nga gikahadlukan ni Lucifer. Giayo mo ang dili kalakaw. Giayo mo ang dili kakita. Giayo mo ang mga patay. Ikaw mang nagasugo kanako. Igo lamang akong nangaliyag nangaliko sa tumang pagpaubos sa ngalan ni Ginoong Kristo. Liho ka. Dali, palakwan ta ka.
Kasi
Sa ngalan ni Ginoong Kristo, lakaw ka. Lakaw. Lakaw. Tagalog ni.
Bisaya, kasabot ra pod.
Lumakaw ka.
Iisa. Iisa.
Baka masapa ka.
Ambi ang lana.
Iisang kamot Ay, isa daw.
Ha? Ibalik ang tanan niyang kusog. Gitawagan nako ang 13 kabalaang mga doktores.
Jesus name.